Hey, what's up mga katropa? Welcome to my YouTube channel, no? Panibagong araw, panibagong vlog na naman mga katropa. For today's vlog mga katropa, eh, may nagpagawa sa amin ng certificate holder. Yung kulay niya mga katropa, ito. Yan, kulay light green. So yun. Ito yung kinat ko mga katropa. Chipboard. Yung gagawin natin cover. So yan ang mga katropa, oh. Symbol muna tayo ng cover. Ito yung nakatabas na mga katropa. Oh. Yan, yan. Yan. Kulay light green. Assemble natin. Ito yung glue namin mga katropa. Oh. Yan. White glue po mga katropa ito. Ito yung brass. Ito mga katropa, hinahaluan namin tubig kasi sobrang lapot mga katropa. Yan. Ito po yun mga katropa. Oh. Ito po yung ginagamit namin mga katropa, shellwood. Yan. Ito. Nahaluan nga lang ng tubig para hindi malapot. Mga katropa, oh. Symbol tayo. Yan mga katropa. Yan. Ganyan lang po. Symbol. Yan. Pahiran lang yung chipboard mga katropa. Yan. Kailangan pantay rin yung glue dito mga katropa para hindi magkulubot. Yan lang mo. Yan. Yan mga katropa, oh. Yan. So, kailangan may basahan mga katropa. Kasi para hindi magkalubot, ginaganyan. Yan mga katropa, oh. Tingnan mo, walang kulubot, oh. Clean. Tapos ganyan. Ngayon, kailangan may cutter mga katropa. Bawasan natin yung gilid. Ito. Kung nakikita nyo mga katropa, ito yung gilid, oh. Kailangan tabasan natin dito. Yan. Yan, mga katropa. Yan. Ito yung gilid. Yan, oh. Ito. Tabasan natin yung gilid. Right. Yan lang mga katropa. Yan.
Tapos ito mga katropa, kasi certificate holder man ginagawa natin, ilalagay natin dito. Dito mga katropa, para hindi makita ito, ilalagay natin pa ganyan. Yan mga katropa. Ganyan yan. Kailangan may supply mga katropa, panghagod. Ayan mga katropa, oh. Lagay na natin sa gilid yan. Oh. Yan mga katropa. Sinsya na mga katropa, ano, bihira lang ako mag-upload mga katropa kasi sobrang busy. Ito. Salamat pala sa mga nag-comment, mga nanonood, mga katropa. Ayan mga katropa. Oh. Ayan mga katropa. Ayan. Oh, linis. Pag matapos ito mga katropa, itong ginagawa namin, ganito yung itsura mga katropa, may ilalagay. Ganyan ang itsura mga katropa ito. Tapos yung loob, ganyan. Sisiksik dito yung certificate sa loob. Ay, award na ito sa estudyante mga katropa. Yan. Ganyan yan pag matapos mga katropa. Nagpagawa nito mga katropa, ito rin nagpagawa. Ibang school na naman mga katropa. Alright, hanggang dito na lang mga katropa. Panonood natin. Bye-bye.